So ayan guys, ito yung lumang palasyo dati rito sa Dumat Al Jandal. Ito siya guys, makikita nyo to dito sa Dumat Al Jandal. Ito mga guys, recognized na to dito sa Heritage Commission ng Saudi. Ito, rini-restored na to nila mga guys. Yan oh. Yan, rini-restored to nila para ipipreserve na siya, para gawin nila ang isang tourist attraction nila dito. Ayan. Mga guys, akyat kami dito para papasok kami rito. Ayan, papasok kami dito sa palasyo mga guys. Ayan oh, kung makita nyo. Ayan. Akyat kami rito. Pasok kami dito. Yan mga guys, oh, kung nakita nyo, yan. Ang taas, yan. Kita nyo yan. Ito yung lumang mosque din, nga underground mosque. So yun, yun ang mga village dyan. Yan ang mga bahay-bahay nga sira na mga guys. Ayan oh. Ayan. So ayan. So ayan mga guys.
Cooking this one. Wah, catch it.
Mapi. Siya da. Yup, mga guys. Anong hayop to hindi ko <laughs> alam. Parang bayawak siya mga guys. Kulay dilaw. Ayun oh. Nakita din namin dito sa ano. Ayun oh, kulay dilaw siya mga guys. Ayan, iwan ko anong klaseng hayop to.
So ayan mga guys, comment nga kayo nito mga guys kung anong klaseng hayop to siya mga guys. Parang bayawak siya, kulay dilaw siya mga guys oh. Ayan. <laughs> Ayan mga guys, oh. Ano yun ko? Comment lang kayo mga guys kung anong klaseng hayop to. Nakita namin dito sa Old Village, dito sa baba ng palasyo mga guys. Ayun oh. Kulay dilaw to siya mga guys oh.
Bayawak.
Parang bayawak siya pero may ibang pangalan pa talaga nito. Ayan mga guys, oh. Yan ang palasyo. Ito yun sa baba, mga bahay pa yan mga guys. Ayan. Yan, kung napansin niyo yan mga guys, mga bahay yan. Ayan. Ayan. Palibot yan, village yan mga guys. Ayan oh, napansin nyo. Yan, mga bahay-bahay pa yan. Yan, mga lumang bahay. Saka ito yung mosque na luma. So guys, ito po yung loob ng underground mosque. Underground mosque dito sa Dumat Al Jandal to makikita yan oh. Ang ganda mga guys, napakainit sa labas pero pagpasok mo dito napakalamig. So ayan mga guys, ito siya, lagayan to nila ng mga Quran nila. Ito yung kung mapansin mo, yun, may mga butas-butas, lagayan nila ng mga Quran yan. Saka ito siyang carpet dito, yan sila nagsasala. So ayan mga guys, oh. Ito yung lumang mosque dito, underground mosque to siya mga guys, nasa ibaba ng lupa. So lagyan nila ito yan mga guys, ayan. So yun ang tower. Ayan. So ayan mga guys, dito na tayo sa taas. Pero hindi pa to taas ng palasyo mga guys, ha. Dito pa yan sa first floor ng palasyo. Ayun, kung makikita nyo, yun ang baba ng mga village. Yun yung old mosque natin, underground mosque. Ayan. Yun ang palibot. Ito yun ang palasyo mga guys. Ayun. Oh. Ayun. Ayan mga guys, dito na tayo sa baba. Ito, nakapasok na tayo sa village. Ito na yung village mga guys. Ayan. Ayan mga guys, oh. Dito na tayo nakapasok. So ayan, lakad-lakad tayo dito mga guys. Ayan oh. Yun ang mga bahay nila mga guys dati oh. Ayan, kung napansin nyo yan, may bakod. Kinakalangan na nila, ayan. Kasi aayusin nila to, ibalik nila to sa dati mga guys. Ayan. Ayan. Babalik na to nila sa dati kasi na-recognize na to siya sa Commission on Heritage mga guys. Ito siya na ano mga guys, na village. Ayan oh. Ayan. So mga guys, ito yung mosque na luma. Ayan. Makikita sa Dumat Al Jandal. Ayan. So papasok tayo. Pakita ko sa inyo ang loob ng mosque mga guys kasi pwede naman makapasok. Ayan.
Mosque nila. Yan, bababa tayo mga guys. Yun, bababa na tayo. Ayan, ito yung ang loob ng mosque mga guys. Ayan. Loob to siya ng mosque mga guys. Ayan. Ito yon ang sahig nila. Mga tangkay ng dates. Yan. Oh. Napakaganda mga guys. Oh. Napakaganda talaga. Yan, mga guys. So yan mga guys, ito yung kabuuan ng Heritage Village mga guys. Itong old village dito. Yan, ito yung kabuuan. So ayan mga guys, yan, mga bahay-bahay to dito sa mga sinaunang panahon. Ito ay old village so or tinatawag nilang heritage village mga guys. Recognized to siya sa Commission on Heritage mga guys. Ito siya mga guys, yan oh. Ayan, diba? Napakaganda. Oh. So yun mga guys, dito tayo ngayon sa Dumat Al Jandal kung saan makikita mo yung mga village dito mga guys. Oh. Itong village na to naka-recognize to siya sa Heritage and Commission. Ito siya mga guys. Yan, pinakalumang village. So ito yung mosque nila mga guys. Lumang mosque ito siya mga guys. Yan. Napakaganda talaga rito mga guys. Oh. Itong tinatayuan natin mga guys, ito mosque to siya. Nasa taas tayo ng mosque mga guys. So ipakita ko sa inyo ang loob ng mosque mamaya mga guys. Yan. Yan ang baba. Yan, napakaganda talaga mga guys. Yun oh. Ma-amaze or mabibighani ka talaga dito kasi ngayon mo lang makikita o masaksiyan ang mga bahay na nasa sinaunang panahon mga guys. Yan oh.